Isang nakakaiyak na balita mula kay Maymay Entrata. Ibinahagi ng aktres ang huling video nila ng kanyang ina sa Japan, ilang sandali bago ito pumanaw dahil sa cancer. Sa kanyang caption, buong puso niyang isinulat, "Mahal kong inay, isang malaking karangalan na ikaw ang naging inay ko. Ramdam ang sakit, pero mas nangingibabaw ang pasasalamat at pagmamahal sa isang inang lumaban para sa pamilya." Sabi pa ni Maymay, huwag natin sayangin ang bawat araw. Yakapin natin ang mga mahal natin. Iparamdam sa kanila kung gaano sila kahalaga. Dahil darating ang araw, ang yakap ay alaala na lang. Paalam, inay ni Maymay. At salamat sa iniwang pagmamahal na walang kapalit.
<laughs> There.
Ohayo gozaimasu.
Ohayo gozaimasu.
Busy man siya. Mga billion.
Uy!
Billion ang napanalunan niya.
Uy! Siya? Siya?
May bonsai doon sa harap ng negosyo niya. Ano, yung tawag niya, yung swerte ako sa mga anak ko.
<laughs> Ay, peace pala yun.
Peace.
Kaya pa?
Yes. Ay, pag, okay. Yeah, normal lang, normal.
Okay, normal.
Don't worry. I can manage myself. I can manage myself to walk.
Wow. Very good.
Normal lang walk. Kaya ika'y mawala. Tapos lang ganito. Tapos lang ganito.
Maganda yung tanawin.
Puno ba? Yung puno yun ba?
Okay. Ito, ito, ito na, ito na. Nanginginig pa nga. Yan na.
Yung puno ba? Isa lang siya ba?
Yung isa daw kasi hindi masyado maano.
Ano meaning niyan?
Ano meaning?
Kahit mag-isa siya dyan, napapansin siya, di ba?
Mm-mm.
Ano siya?
<laughs> Yung meaning niya.
Ayaw katawa na.
Ay, sorry. Mahal yan, inay.
Oo, mahal.
Puro na dahil. Ano ba yun? Ako.
Ano yan eh?
Kabagara.
Oo. <laughs> Oh.
Hina na memory.
Hindi, ako yung memory plus mo pag mahina na yung memory mo.
Ah, thank you, my dear.
<laughs>
Naraan ko ano, pag magbaha.
Oh.
Meter yan eh.
Meter, oh.
Pero pag malaman nila, pag mapuno na na siya, oh, magkuan na na siya. Wow, kana
Dang, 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 dang.
Talaga yung sakit.
Wag, kunwari walang camera. Yes. <laughs> Ano yung tinuturo-turo mo?
It's over there.
<laughs> Over there.
Happened over there.
Wow. Yeah. Saan na, saan? Ayo.
Huwag mo ko alalahanin. I can manage myself.
Wow.
The way you worried about my
Situation.
About my situation.
Opo.
I'm making.
Okay. Dapat, don't worry.
So
Dapat laging ano lang.
ano lang, Normal lang.
Normal.
Life.
Paano ba yung normal? <laughs> Why? <laughs>
Normal.
That's what friends are for. Keep shining. Keep. Ma, sementeryo na to, inay.
Hindi yan cemetery. Din dyan. Ano,
Ay, look at these guys.
Smiling.
Wee. Yes. Wow. Upo ka muna dyan. Ano?
My dear,
Ba't ka nag-smile?
Keep shining, keep smiling. May blessing. Ayan dito. Ayan dito, papunta ng Jinja. Jinja, Jinja. Jinja.
Ano ba? Taligsik.
Ligo tayo sa taligsik.
Ayoko magkasakit ka eh. Alam mo.
Taligsik walang gani. Don't worry.
Picture sa tabi.
Don't worry.
Mga tao.
Kala nila. Ay, dito sa mundo walang
Katapos. Ganda ng mga kanta ninyo yung ano.
Oo, sobra. Tsaka yung ano niya, salamat.
Salamat!
Uy, hindi yan.
Isa sa mga salamat kayo.
Ang awiting ito'y para sa'yo. Ako nga dito, may kotse.
Dito nga, dito nga. Daghan ko estudyante ron magawas na kung oras sa. Ay, dapat pala doon tayo dumaan.
Oh. Wala, umuulan eh. Baka.
Wala na, wala ulan. Maya na ba?
Ha?
Tapos, taplak niyo muna sa imong namaga ng ngipon. Dire sa ano. Muna tambal sa mga sa una.
Ayun din, ginawa ni Papa Joe dati.
Mga herbal.
Oo.
Huwag ka lumingon, huwag ka lumingon.
Oo.
Diretso lang.
Oo. Wala.
Diretso lang. Yes. Ay. Finish line. Success.
Yes!
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Kabundok din.
Ayan.
Ano ng bundok?
Oo. Ay, ay, ang ganda. Oh.
Dito kasi, pag sa Pilipinas yan, fried chicken na yan.
<laughs> Ano pag sa Pilipinas?
Pag sa Pilipinas, fried chicken na yan.
<laughs>
Yung ano sa atin, yung tayo. Gamutin mo eh.
Wala ka na.
Huwag ka mag-ano. Huwag ka magkamera.
Oo. Oh, yes. <laughs> Ha?
Ganda ng langit.
Hmm?
Yes.
Yes.
Finish.
Yes, finish. <laughs> Konti na lang. <laughs> Joke. <laughs> Wow. Galing ah. Angas.
Thank you.
Thank you.